Grabe tong si Quelvinn na makalapit lang sa ibang dogs, lumilipad na. Si Hercules naman sa sobrang bilis tumakbo, ayan, nagkasala-salabid na sila. Palabas pa nga lang inabangan na ni Mama ng leash si Hercules kaso be, sala yung ulo niya, hindi pumasok sa loob.
Maya
Maya nga may biglang sumulpot na hopper at ayan, kasama din natin si Quelvinn today. Dahil nga alam nyo naman na palagi nating nilalabas si Hercules tuwing hapon kasi talagang di rin naman siya magpapigil at nagpapaka-stress kapag hindi inilabas. Naisipan nga namin na kada ilalabas siya tuwing hapon ay may kasama siyang isang pack member. At syempre, iba-ibang pack member everyday yan na. At ang nabola nga natin today ay si Quelvinn. Excited na excited na nga agad silang lumabas at be, grabe din talaga ang tandem ng dalawang to. Kasi pagtakbo pala yun nung isa talagang kasunod din agad yung isa. Very good na very good. Di sila magkakalayo. Wala na nga silang agad ginawang iba kundi tumakbo lang tumakbo. At itong si Quelvinn gusto pa sanang lapitan yung mga doggy. Ayan, lumipad tuloy siya at diretso sa kanal. Napakasakit nga siguro nun kasi nang pagbagsak niya ay saktong-sakto siya dun sa may kanal. Grabe naman kasi talaga yung mga kalokohan. Buti na lang at di niya masyadong ininda. Tuloy pa rin siya sa pagtakbo-takbo. Di nga siya magkaintindihan kung anong doggy ba yung titingnan niya, yung bang nasa damuhan or yung nakakulong dun sa bahay. Maya-maya pa nagsitakbuhan na nga uli sila palayo at si Hercules nakakuha na naman ng magandang spot. Alam niyo na, yung spot kung saan siya magpupupo. Grabe, ganyan talaga siya. Sa araw-araw na paglabas niya talaga nagpupupo siya. Buti na nga lang dyan siya sa damuhan pumupupo. At hindi sa tapat ng may bahay kasi nako, siguradong mapapagalitan tayo sa laki ng pupo nito. Actually, itong si Hercules nagpapati na sa kanilang potty area bago siya lumabas. Pero ewan ko ba dito kay Hercules, siguro nga ay may tinitira siya kaya naman kada lumalabas siya talagang mayroon pa siyang naipupo. Nung makita nga niyang tumakbo na si Quelvinn, ayun sumunod na rin siya at yun nga lang nagkasalabit sila ng Kuya Sermier niya. Muntik na nga silang madapa parehas. Pero itong si Hercules ba, di talaga natinag. Diretso pa rin yung takbo kahit muntik na silang madapa ha. Talaga nga nagpapakapagod silang dalawa at talaga nagpapapayat kasi tingnan nyo ang bibilis tumakbo. May kasama rin nga pala tayo ulit today. Andito rin si Achuchu na lagi tayong sinasamahan kapag lumalabas tayo. Maya-maya pa tumambay na tumag-ama dito. Ewan ko ba kung anong kinukurkit nila pero itong si Hercules gusto niyang tumawid sa kabila kasi may kanal naman dyan. Pero si Quelvinn busy siya pangagat ng damo. Maya-maya pa ayan nagtakbuhan na ulit sila pa uwi. Grabe naman talaga itong dalawang to. Walang kapapagodan kakatakbo. Parang ang hindi sila yung winowalk mo. Parang ang sina mother ang iwinowalk nila kasi baliktad eh. Sila yung naghihila. Pero maya-maya napagod na rin naman sila. Ayan, chill walk na nga lang nung malapit na sa bahay. Pagdating naman sa bahay, naku, ayaw pumasok ni Quelvinn. Na-enjoy niya yung paglabas. Buti na nga lang pumayag siya nung mahila-hila. Na-enjoy niya daw masyado yung pagtakbo. Parang ayaw na daw yata niyang umuwi. Pero makikita niyo nga dito may pinagmanahan talaga tong si Quelvinn kasi pati si Hercules ayaw na rin pumasok sa mansyon. Pero makapasok na rin naman sila maya-maya pa at alam niyo naman ang ating routine kapag kapasok nila, pinupunasan nga sila ng paa para safe na safe nga sila pagpasok sa loob at wala silang madalang kahit ano papasok. Syempre, tinatanggal na rin yung kani-kanila mga leash tapos after nun, i-spray natin ng alcohol bawat paa nila. Basa rin kasi talaga yung tinakbuhan nila kaya naman pinunasan muna bago spray ng alcohol. At opo, kahit mabigat yung mga yan, talagang binubuhat para lang malagyan ng alcohol.